Nandito kami ngayon sa sa Happy Lemon kasa, kasama sila. Ayun, mga ilang Marias nito? Five Maria. Ayan, si Ga Eileen, si Nisa, si Ate Beth. Bahala kayo, si Ga Linet. Ayan, nandito kami ngayon sa nandito kami ngayon sa Bonita Mall. Ayan. Bibili sila ng Happy Lemon. Ayan, si Nisa.
Okay, tayo na.
Ayan, si Bani.
eighty. Yung milk tea with Oreo and pastry.
Walang buba sa akin, Nisa. Ayan. Walang buba sa akin.
Sabi mo na.
Ah, uh, one eighty with boba.
Ayan, si Ga Eileen mag-o-order ng sarili ang kung anong gusto niya.
Yeah, uh, I'm sorry? Yeah. Thank you.
Ayan, si Ga Linet.
Alam mo na.
Ayan. Ayan ang mga magaganda ng San Diego. Si Ate Beth niyan.
Yeah.
Ayan, ako. Eileen, dito ka. Ayan, kasama si Ga Eileen. Ayan. Ayan, Happy Lemon. Mag-wave naman kayo dyan. Ayan yung mga... Ayan, hi vlog. <laughs> Ayan. Oh, doon naman kayo, oh.
Tingin tayo sa H and M, tingin tayo sa ano, sa may Forever twenty-one, H and M, Papaya.
Hi vlog. Yes. Okay. Hello guys, we're here at Plaza Bonita with the four, five Marias. Oh, look at here. Look at here. Hello. Hello. Ito ang ano, oh, ang iingay nila, oh. Ah, ayan oh, yung legs, yung legs niya, oh. Mm. Ayan. Mm.
Ang tagal, wala pa ako. Sabi nila.
Legs?
Legs.
Wow, legs na yun. Wow, legs.
Legs.
Shoes na lang. Kasi walang legs.
Ay, shoes. O, tsinelas pa ako.
Ganda ng ano. May katermo sa taas kanina.
Kanino? Ay, light,
Light ako, kailangan ko na eh.
Sabi mo, ipakita mo isa.
Ay, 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 ganun ulit sa'yo.
Ay, bakit dalawa? Dalawa daw.
Isa lang, hindi magkasya.
Mag-smile daw kayo para makita.
Ay, iba pala yung ginagawa nyo. Ayan. Mm.
Ayan, hindi.
Isa lang.
Isa lang.
Close open. Close open.
Ay, ang gaganda.
Close open.
Baliktad.
Baliktad. Baliktad, baliktad na. Ganyan.
Galaya, galing na.
Lalalala.
Lahat.
I'm sorry. Oh, wait. Hoy, tinatawag na tayo.
Dito, dito.
Parang, ano, parang ang bigat nila.
Ang bigat nila, dinadaganan ka dyan. Ayan, yung kwatrong Marias at ano, quadruplets, oh.
Yes.
Yeah. Dito, hilira natin dito.
Ay, sorry, sorry.
Yan.
Kanino yun?
Akin Bakit iba sa'yo?
Yan. That's mine. Of course.
Iba yun. There you go.
Ah.
Wow. Sorry.
Thank you.
Ito sa akin.
Asan sa'yo ito yata?
Hoy, sandali lang.
Akin to. Ay, ito pala.
Kinukuha ng
Kinuhaan pa na.
Bilisan nyo, bilisan nyo.
May susunod.
ano?
Ayan guys, ito yung order namin. Ito yung sa akin, seventy percent sugar.
Ito
Ano
Ay, hindi.
yung Oreo.
to?
two hundred percent kaya yung sugar mo.
Ano to sa'yo?
Oo. Oreo yan.
Ito.
two hundred percent yung sugar mo.
seventy lang. Ayan.
Ito sa akin eh,
Okay.
Kukunin nyo na.
marami.
Wala pa akong picture.
<laughs>
Hindi pa, hindi pa, hindi pa. Dali nyo, kasi nyo kami naghihintay na.
Di-grab na kayo, sige.
Vlog lang. Go, vlog na.
Vlog lang yun.
Ang bilis. Nasaan yung ano yung straw?
Nasaan yung straw?
Ito, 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 extra, ere, ere, ere.
Ara, ara.
Ito yung favorite.
Oh, dito tayo sa maliwanag.
Kita nyo, masakit na yung kamay ko.
Doon tayo sa maliwanag, Nisa, oh.
Kasi naka, naka, tayo sa maliwanag kasi uwi
Pag ganun.
Ate, ito yung ano ko.
na kami.
Dito, dito tayo.
Ito yung favorite. Hindi, kasi maasim.
Oh, ito yung sa akin, seventy percent sugar. Dito sa maliwanag. Ah, doon ba? Oh, doon daw kami. Ayan, guys. Ito na. Nandito kami sa Bonita Mall. Ayan.
Mamaya pa tayo mag-uwi, di ba?
Ito, kuko, bibilog tayo.
Bibilog.
Bibi.
Kukuha ng chair.
Yung may, yung hindi madilim.
Bibilog. Naka-glasses ka ba?
Ah, oo nga pala. Kasi, naka-glasses pala ako.
Ito pa yung,
Sabi ko parang madilim. Ito yung in-order namin. Shake, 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 shake.
kala mo lang yun madilim, pero hindi.
Okay. Nice! <laughs>
Ay, video pala yun.
Video. Sige lang.
Video.
Mas maganda nga yun eh. Ala, dito kami oh.
I-picture.
Picture. Ay ko. Doon ako. Okay, here you go.
Yan. Video yan? Thank you, ate.
Uh, thank you, Mars, for our le- happy lemon.
Thank you, Ma. Thank you, Ate Mark.
There you go.
Oh, dali, dali. Cheers. Cheers, cheers.
Cheers! Puti-puti natin dyan.
Cheers, cheers daw.
Ay, nalaglag yung bag ko.
Dance, dance kayo.
Hello.
Hello!
Thank you. Thank you.
Thank you.
Ang babait ninyo.
Ang Sip.
Cheers.
Isa. Tapos yan, ano? Ganun. Ay, video nga pala yan.
Malay.
<laughs> Ganun, galit, ganun mo. Ito dapat, dapat.
Eh, wala man, hindi man pa sa amin. Sandali, buksan mo na.
Yan. Kahit inuubo, no?